Anong masasabi mo para sa handaan ng ano?
Ah, siyempre.
Sa EPS TODA.
Oh, yan handa para sa mga kasamang TODA.
Ah, mabait ka lang ha. Wait lang. Wait lang ikaw, wait lang. Wait lang ha. Wait lang. Doon lang. Uy, agresibo yan.
Sina, sina.
Wag.
Wala yan.
Hoy.
Ako na, ako na. Video mo ako.
Oh, video.
Oh, talyasi ito ah.
Guys, dito kami sa ano. Maraming aso eh. Wow! Kuya!
Hey, video mo.
Kaya bukas, tuloy natin sa elementary.
Guys, mga ano, kasulok-sulukan namin ka ano dito. Kadadaan namin dyan sa sulok-sulok dyan oh. Eh, natagpuan namin itong ano, meron pala ditong niluluto. Ito tayo sa Santolan. Saan eh, binibenta yan, kuya?
Makita niya sa Facebook yan bukas.
Santolan din?
Panghanda yan sa party ng EPS TODA.
Ay, ano pala to?
Toda yan, toda. Makita niya sa Facebook yan.
Guys, ano pala to sa ano to? Sa EPS TODA.
Toda.
Oh, kasi may party sila. Nanda. Shout out, shout out muna kay kuya. Shout out, kuya. Pangalan?
Miguel.
Miguel, shout out kay Kuya Miguel. Tsaka yun, yun oh.
Okay lang.
Alas. Oh, di ba? Sarap.
Uy. Wala, wala po siya dyan.
Ang hirap, hirap ng gawa nun, guys. Ito.
Bukas mo kay Kuya Idoy.
Kita niyo naman guys kung paano ginawa yan.
Nonoy, mayroon pa yata dito.
Nakaya kay Boss Darwin.
Shout out sa
Yung mga opisyales. Ito, opisyales to. Pre. Pre. Ah, yung mga pre, ito rin yung opisyales, pre.
Wow, sarap lang handa, ah. Pinaghirapan yan.
Pagsilip ko pala, puro talyasi ito ah. Pre,
Pagkain para sa ano, Christmas party. Oh, sino? Santoleño.
Uwi ka na?
Ikaw na lang kuya, may interview sa Santo Niño.
Magic sarap.
Berto.
Hey.
Interview.
Oh, ayun na.
Anong masasabi mo para sa handaan ng ano?
Ah, siyempre.
Sa EPS TODA.
Oh, yan handa para sa mga kasamang TODA.
Yan. Ayan guys, oh. Ang dami pa niyan. Ang dami pa, oh.
Yung mga karne, pakita mo yung mga karne.
Oo, ang dami. Ang dami pa nilang gagawin. Yan. Para bukas yan.
Kinukuha mo yan.
Sabaw? Sabaw, sabaw. Sabaw? Hindi may hiniwa yung ano?
Hindi nga.
Patay.
Yun.
Matanda ka pa dyan.
Game naman sila eh. Game naman sila videohin eh. Yan.
Hindi ngayon ko lang sa
Yan. Kaway-kaway lang.
Yo, kaway, kaway, yo.
Shout out.
Makita sa Facebook yan. Makita sa Facebook.
Taga.
Yo. Kainan na. Sige na. Wag ano kayo. Sige na. Naka-video yan. Live yan, live. Ano?
Okay lang yan. Game naman sila guys. Kaway.
Kaway.
Salita. Guys.
Guys. Maraming salamat sa inyo kasi yung kumpare kong vlogger nandito sa bahay ngayon. 2 taon na akong di nadalaw.
Hindi ko nagamit, maluwag eh.
Maraming salamat sa inyo.
Guys, mabilisan lang to. Napadayo lang ako dito sa ano, sa kumpare kong buo. Ayan. Ayan siya. Kaway pare.
Pare, ay.
Ay, may konti lang kaming ano dito. Ayan pare.
Nagkukwentuhan.
Kwentuhan lang konti.
Sige na, uncle, ah. Ay,
Bulldog yan. Dog.
Napasayaw.
Hatid na.
Sige lang, sige lang.
Ha.
Ingat, ingat, ingat.
May documentary tayo kung paano kita hinatid. Kung may problema tayo dyan. Yun. Diba? Okay lang. Oo.
Daw. Oo. Tignan mo.
Ito yung video natin. Kasi Ano lang to?
Pare. Inang, pare.